Noon pang Sabado, November 11, nagsimula ang madalas at pabugso-bugsong malakas na ulan dito sa bukid. At kagabi, November 15, malakas at tuloy-tuloy ang ulan. Binalot na ng lamig ang aming kapaligiran at lalong napahimbing ang pagtulog sa gabi dahil mas malamig sa dating klima na malamig lang. Hindi naman nakakapagtaka dahil itong lugar namin ay isang rainforest community o lugar na mayroong mataas na antas ng pag-ulan. At dahil na rin sa climate change, may malaking papel na ginagampanan sa malakas at biglaang pag-ulan ang localized thunderstorm, shear line, LPA, habagat at amihan. Marahil kung nasa kapatagan ang lugar na ito, kanina pa siguro bumaha ng mataas sa highway at kapaligiran. Sa ngayon, ang aming lugar ay nasa panahon ng shear line. Ang shear line ay panahon na nasa isang linya na kung saan may biglaang pagbabago ng direksyon ng hangin. At dahil sa banggaan ng hangin o intertropical convergence zone, nagkakaroon ng mas madalas na thunderstorm at mga pag-ulan sa shear line. Mabuti na lang at naisaayos na ang pangisdaan. Hindi na basta-basta makakawala ang mga isda na inaalagaan. Salamat sa ulan at mayroong natural at libreng supply ng tubig sa pangisdaan at walang chlorine. Alam ba niyo na ang tubig ulan ay malusog na inumin kung walang babalang pangkalusugan sa inyong lugar? Ang tubig ulan ay mayaman sa alkaline pH at mayroong detoxifying effect para sa malusog na pantunaw sa ating katawan.
Ang ginaw dito talaga. Mahal, magkumot tayo. Please donate your like kung nagustuhan nyo itong vlog ko. Please subscribe to my channel para sa mga darating pang kwento dito sa bukid. Maraming salamat po. Ako po, the Aging OFW.